Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello, mga ka-Health Real Talk! Kapag hindi mo na kayang ngumiti, magpahinga ka muna. May mga araw na kahit anong pilit mong ngumiti, hindi na lumalabas ang totoo. Yung ngiti mo, parang nakamaskara ka na lang. May porma pero wala nang kislap sa iyong mga mata. Hindi dahil wala kang dahilan para maging masaya, kundi dahil ubos ka na. Ang katawan mo pwedeng matulog, pero ang isip mo, gising pa rin. Akala mo kasi kapag matulog ka ng walong oras, okay ka na. Pero pagbangon mo, mabigat pa rin ang dibdib mo, lutang pa rin ang isip mo at ayaw mo pa rin na makipag-usap. Yan ang senyales na hindi lang katawan mo ang pagod, kundi isip at kaluluwa mo. Mental rest versus physical rest. Ang physical rest, ito yung tulog, pahinga ng katawan, pag-upo o paghinga sa gitna ng trabaho. Mental rest, ito yung paglayo sa ingay ng mundo, pagputol muna sa pag-aalala, at pagbibigay ng espasyo sa sarili mo para manahimik at maghilom ka. Kaya kahit buong araw kang nakahiga, kung utak mo ay paulit-ulit pa rin nagre-replay ng mga problema, hindi ka pa rin tunay na nagpapahinga. At ano ang mga paraan para magkaroon ng mental rest? Magpahinga mula sa pagiging available. Hindi mo kailangang laging sumagot sa lahat ng chat, tawag o problema ng iba. Hindi ka hotline ng mundo. I-off ang noise. Minsan, hindi kailangan ng music, podcast o T V. Kailangan mo lang ng katahimikan. Gawin ang bagay na walang kinalaman sa trabaho. Maglakad, magtanim, kumain ng paborito mong ulam, manood ng uh, ulap, tumingala at tingnan ang ulap. Huwag mong i-pressure ang sarili mong maging productive. Makinig sa katawan mo. Kapag sabi ng isip mo, ayoko muna, makinig. Hindi mo kailangang ipilit. Umiiyak? Hindi kahinaan yan. Minsan, yan lang ang paraan ng utak mo para mag-release ng tension. At ang Health Real Talk, hindi mo kailangang ngumiti araw-araw para sabihin matatag ka. Ang tunay na katatagan ay ang kakayahang umamin na hindi ko kaya ngayon. At pag nagawa mong magpahinga, yun ang tunay na lakas dahil pinipili mong alagaan ang sarili mo bago ka tuluyang maubos. Kaya kung dumating ang araw na hindi mo na kayang ngumiti, huwag mong pilitin. Pumikit ka muna, huminga, at magpahinga. Bukas ulit, may panibagong ngiti na mas totoo. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.